Oh, hello, Jayden.
Hello.
Oh, hi. Bati ka dito sa video natin.
Hi, J J.
Hi, Jayden.
Yeah. Hi, hi, Papa.
Oo. Saan tayo pupunta?
Melon.
Hindi tayo ng...
What?
Punta tayo sa O-Save.
Hi, J J.
O-Save.
Okay.
Oo. Ah, ano bibili natin?
Okay. Okay.
Coffee mate.
So make
Go grocery tayo.
I
Oo. Punta lang kami sa O-Save. Mag-grocery. Sabi mo, grocery. Alam mo naman, marami go grocery. Malapit lang ang O-Save sa amin. Yan, dito tayo ngayon.
Yan. Ang grocery sa amin malapit lang, nandito lang din sa loob ng subdivision, sa kanto lang siya.
Oops! Jayden, hold tight, hold tight.
Kaya hindi siya kalakihan, ma mainam lang din na pagka may emergency ka mabibilin, may malapit ka mapupuntahan na grocery.
Okay.
Hindi man siya kumpleto pero malaking bagay, malaking tulong na may O-Save dito malapit sa amin. Hindi ka na pupunta pa ng palengke. Tsaka maganda rin bumili talaga sa O-Save kasi mga mura ang mga paninda. Kaya magko-grocery lang kami ng konti. Papalabas na kami dyan. Halos malapit nga lang din sa pool kasi malapit lang din sa school ng apo ko. Wala pang ten minutes na kami. Ngayon, lumabas kami ngayong umaga kasi nga, ayan, bili kami ng mga kulang ng konti sa bahay. Kasi hindi na namalengke ang mister ko.
Halika na, halika na, pasok na tayo.
Oh, ayan. Ayan na yung O-Save.
Jayden, halika na.
Dito na yan.
Jayden, halika na.
Hmm.
Kuha ka basket.
Ma ma marami ka rin pagpipilian dyan para kung ano yung gusto mong bilhin.
Basket lang. Ano ay ay? Dali, kunin yung basket.
May bigas din sila.
Papa, magkano yung ano natin? twenty-eight ito. Magkano yung binibili kong ano?
Ayan.
Parang thirty-two yata yun.
Kompleto rin. Diyan kami namimili kapag kami kulang kami sa bahay.
Ano? Mas mura to.
Pero pag maramihan, ito kami sa kabila, sa palengke, sa Pulong Buhangin kami namimili.
Kuha tayo ng isa. Wala pa, ubos na yung ano ko eh. Anim lang muna. Check lang natin.
Hmm. Ayan. Yung mga, karamihan yung mga pambaon ng apo ko diyan namin binibili, yung mga juice, biscuit, pansit canton.
Ano to?
May hotdog din kasi dyan eh.
Jayden!
Nakani, bumili rin kami ng hotdog. Um, tsaka coffee mate na creamer, mura dito.
Hindi na tayo magchichirya.
Dito rin kami bumili.
Sama chichirya. Puro ano.
Hindi na kami halos nagpupunta sa palengke pa para mag-grocery.
Jayden na, lagay mo nga ito dyan.
Dito na lang kasi malapit eh. At least di ka na magbubuhat.
Ito sir Jayden. Ano to?
Diba?
Almond.
Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo lahat ng
Ito. Ito na lang sa akin.
Jayden, oh.
Kita ko sa inyo yung mga grocery dito.
Uy, wag ka nang kumuha ng chichirya mo yan.
Yung mga karamihan sa tindahan may namimili na rin dito eh.
Ano kinuha mo? Wag yan. Piattos sa'yo, Piattos.
Pagka kulang yung mga paninda nila pagtindahan.
Wag yan.
Dito rin sila bumibili kasi mura nga.
Maalat yun eh.
Mura dito sa O-Save.
Ano pa ba yung kukunin natin?
Halos parehas na lang din sa mga malalaking grocery. Sa malalaking grocery nga lang, kompleto siya. Marami kang pagpipilian. Hmm, ito na sila nito eh. Yan, may pulbos din. May mga sabon, lotion. Yan. Yan, may meron din siyang mga frozen. Meron siyang hotdog. Bumili kami kanina ng hotdog. Konti nga lang pinabili namin. Yung isang libo namin, isang daan na lang ang sukli. At dito, pag dito ka namili sa O-Save. Pasok na po kami sa school. Ayan. Habang pabiyahe na kami, nangungulit pa si Jayden. Laro ng laro sa e-bike. Ayan, ihahatid ko na po siya sa school. Ayan ang aming mga routine. Sa araw-araw. Sa umaga, naglilinis. Minsan, ayan, nakapag-grocery kami kaninang umaga. Pagkatapos, ngayon naman tanghali, maghahatid kay Jayden sa school. Pagkatapos namin ihatid, uuwi na ulit kami sa bahay. Babalikan na namin siya ng two twenty kasi two thirty pa ang labas niya. Ayan, napakainit, sobra. Mabuti na lang aircon ng ang kwarto nila sa school, kaya hindi kawawa ang mga bata. Kaya hindi ka pwede maghintay sa school dahil napakainit. Uh, isang oras at kalahati kang mag-aantay. Kaya uwi ka na lang ng bahay. Malapit lang naman, ten minutes lang nasa bahay ka na. Ayan. Thank you nga po pala sa mga silent viewer ko, sa mga nag-watch ng aking mga video, sa mga subscriber ko. Shout out din po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Sana po kung nagustuhan niyo po itong video nito, paki-like naman po and share and subscribe. Thank you. Thank you everyone. Uwi muna kami ng bahay.